sixty thousand, dalawa. Ah, ito, magandang torete. Ayan, quality.
Ay ko, damo kumpay, tapos nasa sukaan, nasa talian, medyo,
Ah. Ilan taon niya po bago benta?
ayun po, eight months to one year, ang kapital po.
Ah. Magkano yan? Ano lahi niyan? Indo-Brazil. Ayan ang mukha. Six months, Indo-Brazil.
Hindi kami pamaypay ang tenga.
Ah. Ay, ang laki nga, no? Oh, laki ng tainga, oh. Ay.
Masuso.
Parang malaki pa ang tainga sa mukha. Ano?
Dapat may paligawan ka pa.
Baka nasa ng baka ka na.
Ano ba na? Dapat may paligawan ka niya.
fifty-three! Ay magkano mas sagutin nyo?
Hindi mo baba na. Aray, isang aray, fifty-five yung binibigay. Aray, isang aray, fifty-five.
Dito tayo ngayon sa mga toretihan. Tayo ay magtanong-tanong ng presyo ng mga torete ngayon. Mga alagain. Ito, nabili na. Magkano ba kabili, sir? Magkano ba kabili? eighty? Oh, ito nabili, eighty thousand, dalawang torete.
Hey!
Ay, shout out. Ayan. Ayan yung mga nakabili. Yan, eighty mil. Dalawang torete. Ayan. eighty thousand na pagkabili, dalawa. Oh, bali forty ang isa. Ayan. Tapos ito naman. Magkano pagkabili, sir? Sir, magkano pagkabili? sixty? Dalawa? O sixty thousand, dalawa? Bali thirty. Mura, mura siya kayo nakabili. sixty thousand, dalawa. Ah, Belia Farm. Ayan. sixty thousand, dalawa. Babae. At saka ito. Maganda presyo nito. sixty thousand, dalawa na. Ito naman ay inahin ng kapartner. Ang isa ang ay dumalaga. sixty thousand yan dalawa. Ito, nabili na. Itong mga tortehan na ito.
Boss, solar boss.
Oh. Magkano pagkabili, sir? fifty-five. fifty-five thousand na pagkabili. Yan, isang magandang torete. fifty-five thousand. Mahaba naman ang katawan nito. Ah, may lahi na siya. fifty-five thousand na pagkabili. Torete pa lang. Ito, magandang torete. Ayan. Quality.
Magkano presyo, sir? sixty-five thousand. sixty-five thousand. Yung isa, sir. Eto. Ganon din. O, sixty-five thousand din to. Ang ganda ng tainga, malaki. Ayan. Ganda din ang uh, lahi. Bakang Lemery.
Kunin ko lang lima libo dito.
Ayan yung pogi ng Ibaan. Ayan, shout out kay sir. Ayan.
Shoutout po dyan sa Kalawang, kay Laguna. Shoutout po sa inyo dyan.
Ang pogi ng Ibaan, shout out. Ayan, pumunta dito si sir para bumili ng baka. Bibili kayong baka, sir?
Kasama lang ho ako. Ako ang nagtatrato, rin mga kasama ko rin.
Ah, kasama ka sa nang bibili. Ah,
Ako eh, baka din po ang aking kinukuha part. Kambing, baka, baboy.
ah, may alaga din po kayo.
Labintatlo po alaga ko, ma'am.
Labing tatlong alaga nyo.
Labintatlo po aking alaga.
Kayo lang sir nag-aalaga sa labing tatlo.
Ako lang po.
Anong pinapakain nyo sa labing tatlo?
Ah, ah, damo lang po.
Damo lang talaga. Hindi kayo gumagamit ng kung ano man.
Damo, damo lang. Hindi po, damo lang ang kinakain ko, ang pinakakain ko, damo, kumpay, tapos nasa sugaan, nasa talian, medyo,
Ah. Ilang taon niya po bago benta?
ayun po, eight months to one year. Ang kapital po doon ay sixty-five.
Ah.
Basta patong sixty, ang kapital namin, eight months to one year. Nilalabas namin.
Mga magkano po bawat isa?
Pag sinuswerte, ma'am, meron na isang daan, meron na ano, benta, ninety-five, gano'n. Pero hindi po nababa na nabenta.
Ah, okay lang po eh. Ah, hindi na baba ng nobenta.
Ah.
Aba, magandang kitaan yan.
Sa ang alaga ko po, baboy, baboy, baboy ramo, kambing, dala ko lang.
Ah, meron kayo.
Yun po ang aking mga ibinablog.
Ayan. Ay, si siya tao si Sir. Ang pogi ng Ibaan. Ito naman maganda. Ay, sa'yo yan? Magkano yan? seventy-five. Ayan, seventy-five thousand. Ilan buwan na yan? Ilan buwan na? Ha? Six months. Six months, ilang buwan. Ano lahi niyan? Indo-Brazil. Ayan ang mukha. Six months, Indo-Brazil.
Pwede kami pamaypay ang tenga.
Ay, ang laki nga, no? Oh, laki ng tayo nga, oh. Ay.
Lampas nguso.
Parang malaki pa ang tayo nga sa mukha. Ano? Oh, lagpas ang uso.
Lampas nguso ang tenga.
Ay, oh. Indo-Brazil. Kumakain ng damo.
Seventy-five. Four.
Brazil.
Huwag niyo pagpapasiyan sa liit. Talaga maliit, ha?
Wala sa liit, nasa lahi yan.
Kaya bakit po din hilahi lang ng baka?
Ah.
Indo Australia.
Eh, baka nga, ang babayaran nyo ay lahi. Ay, lahi. Ang,
Ang ganda.
yan. Lahi ang binabayaran, hindi yung baka. <laughs> Ay, pagkahaba ng tenga.
Malibaw na.
seventy-five thousand ang halaga.
Pwede nang gawin pa pamaypay.
Dapat may paligawan ka pa.
Baka nasa ng baka ka na.
Ano ba na? Dapat may paligawan ka niya.
Hindi nyo naman sasabihin tabang gatas. So.
Ito kay sir. Ayan. Tanong natin kung nabili nito, mga patabayan. Magkano pagkabili, sir? one forty? one hundred forty thousand. Patabayan baka? Sure ang kita dito kapag ito'y ganito kalalaki ang binili. Ayan, one hundred forty. Okay, kuya, may nabili na. Magkano pagkabili po?
Buraot na siya, buraot.
Magkano po pagkabili nyo? seventy thousand bili ni sir. Ayan. seventy thousand. <laughs> Patabain baka din. Ayan. Halos puro pareho ang laki nila. Ayun, kabayo. Ayun. Okay.
Ayaw, kaya. Ah,
<laughs>
ay, mas mas sila dalo na. Mas sila dalo. Para makano.
Ito na, oo. So, ayun, thirty pala ang pagkabili ng kabayo yun, na bagong akyat. Ah, wala, oh, oh. Oh. Kaya magkano pagkabili?
Sila ba? Kita ko na!
sixty-eight thousand. Ayan, isang maganda baka, sixty-eight thousand ang pagkabili.
Asa kasi baday? Oh! Ano na, meron na. Ya, kasali ko ako dyan. Lagi naman si Edwin Bilog eh, kasali.
<laughs> Ito naman ay, ayan, isang inahin. Ayan, ayan, ayan. Sir, magkano pagkabili niya?
fifty-four five.
fifty-four thousand five hundred ang pagkabili ni sir. Isang inahin. Malaki rin, malaki. fifty-four thousand five hundred. Ito yung patabain din. Sir, magkano pagkabili? sixty thousand ang pagkabili. Ah, bakang patabain, bakang R D. Ayan, sixty thousand.
Eto na bili na yata. Ayan, baka patabay, matangkad.
Ayan ang isa. Pare.
Medyo may kapayatan.
Pare, pare.
Ayan.
Babayaran natin doon. Bayaran mo na. Sino ba tumawag sa'yo? Bayaran mo na.
Tanong natin kung magkano. Medyo may kapayatan ito. Pero malaking baka.
Ayun, pare.
Magkano ba kabili, sir?
Pare, ang isa.
eighty thousand. eighty ang pagkabili. Payat lang siya pero malaking baka. eighty thousand. Patabain. Sakto sa edad na ito. Maganda na yung patabain. Ito si Kuya. Ayan, may tinatrato na naman.
Pare, ako magsasabi.
Eh, paliwanag.
Sabay. Ako magsasabi. Hindi ka pare mababawasan.
Yun! Boss, patay madali. Pag-aralan nyo, laging may kita natin pag-usapan. May kita anim na po.
sixty thousand higit.
May kita anim na po ating pag-usapan. Nakikita anim na po ating pag-usapan yan.
Hey!
Nakikita anim na po ating pag-usapan. Pero may may tawaran na rin, meron na space may yan.
Lalapit sa'yo.
Oy, sila, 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 sila! Sila yan, sila! Magpahigit kayo. Magpahigit kayo.
Magmahi- magpahigit daw sa lima, anim na po.
Sana basta may tawad na rin kay babakawat pa rin.
Ang halaga nito ay sixty-five thousand.
Oo.
Magkano tawad yan, sir?
Ikaw! Ikaw sa kaya, bata!
Bawas sa fifty-five.
Para sa mga taga.
Bawas sa fifty-five ang price. Ang tawad.
Hey!
Bawas sa fifty-five ang tawad. Pero ang uh, mahigit sixty thousand ang gusto. Ayan. Ito ay baka Lemery, ano?
Oo.
Baka Lemery.
Mahal eh.
Akin din yan! Oy, sila, sila, sila! Akin din yan! Magkano?
Ayan.
Hindi kayo pupunti na, baka abot kayo dyan! Aw!
Ito.
sixty-five thousand ang halaga.
fifty-five.
Oh, babawasan naman yun. Makapagsabi ko kung magkano maray. Oo, tinan nyo. Napakaganda. Napakaganda para.
fifty-five.
Ay, magkano mo maray?
fifty-five thousand.
Ay, ito, oo.
Oh, yun, eh, nasa ba?
Tinawad niya.
Ano, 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 akin?
Tinawad.
Oo. Hindi lang makakasama.
Eh, forty-five.
Oo.
Oh.
Hindi lang makakasama.
Tatawad naman eh.
Hindi lang makakasama.
Sige.
Kararayat sa tili alam ng ground out.
Alayin niyo lang ako.
Wow.
So ito binibigay na fifty-five thousand ng may-ari.
Oh. fifty-three. Ay, magkano ba sa ninyo?
Eh, sa totoo lang.
Hindi rin makakasama.
Karap?
forty-six.
forty-six ang tawad. Binibigay ng fifty-three.
Ay, kahit mo, pwede laksan na luwaw.
Ah, malakas pa loob na.
Sadya pala.
Talaga napakalakas.
Yung pala.
Napakalakas sa loob. Wala kang kasama.
Kanina palakas pa luwaw.
Oo, malakas pa loob na rin.
Malakas, mas malakas pa.
Di pa mahina.
Eh, eh mas malakas pa rin nung, mas malakas pa rin nung alam namin magmamaisin.
Oo nga.
Para sa tawad eh.
Kung ako
Oo, ay. Napalakas pa rin, ay.
mababa pa rin na tawad kung ako inyo kutunaw.
Ay, hindi makapalakas ang loob ng bigay.
Oh, balik ko. Punta sa kita. Babalik daw uli. Binibigay ng fifty-three. Tinatawaran ng forty-six. Ang presyo fifty-five. Patong sa fifty-five thousand.
Sige kuya, boss, pataw, may tusok na.
fifty-five thousand patong matangkad torete.
Oh, ito sa bumisita, pataw.
So ito, lumibat ito yung buyer. Ayan.
Bawas pa.
Anong vlog mo ate?
Engel's MixBlog, sir, sa YouTube.
Shoutout naman ako.
Ayan, shout out kay sir.
Ay, ay, maghahanda ka naman.
Shout out.
Pangalan niyo, sir?
Mike po, Mike.
Bibili kayo baka? Bibili. Ah, bibili na kayo.
Ano pa?
Ah, nahanap pa. Ayan, shout out kay sir.
Sige po.
Bibili baka.
Upload mo yun eh. Anong ano ate?
Opo na.
Bawo.
Saan pumila eh? Nasa sa iyo lahat ako.
Oo, oh, yun nga.
Yan nga ano.
Eh po.
Quality baka.
Aray, isang aray, fifty-five yung binibigay. Aray, isang aray, fifty-five. Nasa sa'yo lahat, pare, pare pa po.
Quality baka.
Para pinag... Eh, hindi na kita halaga napakalayong presyo.
Pare, pare. Pare, tatawaran natin.
Gusto mo aray sa aray, may lahi-lahi aray. Busal pa lang, three hundred na. Tunay. Yung magyayabas sa inyo, busal lang, three hundred na. Busal pa lang ito, three hundred na.
Nag-iisip si sir.
Oh, aray, malit na pera, o bibigay ko lang fifty-five.
Pare, sa totoo lang, kahit hindi rin nagsasabi kung batang baka. Pare, tatawad din, lagi pa pababali mo. Yan, para hindi na tayo nakawala.
Para hindi tayo magkatagalan dito pa.
Magkano tawad, kuya? Magkatawad.
Oh.
Ayaw tumawad. Ayaw tumawad. Binibigay ng fifty-five ano? fifty-five ayaw tumawad. Ito ay mga baka lemery, mga torete. Ayan. Tayo natin si sir kung magkano.
Ano ba yung tataginin mo sabi, no?
Sir, magkano presyo ng baka niya?
May kita dito forty. Yung isa, may kita lima po.
Make it.
Ito, may kita lima po.
Ito. Ah, make it lima po ito maganda.
Tinutungod ko service.
Ayan. Make it fifty thousand.
Oo, oh, dalawang
Kasi ito, make it forty. Ito. Ayan. Baka ang lemery. Ang mga torete galing lemery. Ayan.
Yan, mga forty, forty thousand mahigit. Tingnan natin yung huli. Yan. Ito yung tigpo forty. Yan, itong tigpo forty. Kasi ito naman ay fifty plus. Yan, yung matangkad. At saka yung tig forty din. Mga baka, mga torete galing Lemery. Magkano pa kabili niyo, sir? Ay. Ay, si Sir, sir pa lang. Magkano, sir, pa kabili niyo? fifty-eight thousand. Ayan. Patining. Yan, fifty-eight thousand pagkabili. Matangkad. Ayan, maraming tao. Torete, ha. Magkano yung baka mata? Magkano?
one hundred ten, halaga na rin. Pili.
Hello.
one hundred ten, dalawa.
one hundred ten? Dalawa. one hundred, bale. Bale, fifty-five isa, no? one hundred ten, dalawa. Nabili na yan?
Hindi pa.
Hindi pa. Ayan, ito malaki.
Malaya sa.
Ano? Malaki yung isa. Pero kailangan, makuha mo lang yung one hundred ten kapag binili mo yung dalawa. Kasi yung isa medyo maliit-liit, tapos yung isa medyo malaki-laki. Malaki na itong isa, oh. Eh, malaki nga. Haba pa. one hundred ten ang presyo. Dalawa na. Yan. Makukuha mo lang yung presyo na one hundred ten kapag dalawa ang bibilhin mo. Kapag isa ang bibilhin mo, magkakaiba ng presyo, ano? Ganda nito. Ayan.
Oh, nagitna ko.
Bakit? Halaman. Halaman, wala akong magawa.
Nine.
Ayan ko kayo. Kuya, magkano presyo baka mo?
forty-five, forty.
forty-five thousand ito.
Oo.
Ayan. forty, forty-eight thousand. Ayan.
Wala nang kakapawi ng uwaw.
Presyo naman yung forty-five. Payat, yan.
Wala talaga, ma'am.
Eh, kuya, magkano yan?
Ha? Walang limang po.
Walang fifty thousand.
Hmm.
Pagaling na yung sugat niya, no?
Oo, magaling na.
Ah, walang fifty thousand. Malaki pala, mahaba. Walang fifty thousand ang halaga. Malaking torete. Yun, nabili na. Ayan, malaki ang baka. Magkano sir pagkabili nyo? eighty mil. Ayan, ang laki.